Kain tayo mga idol. Mm. Mm. Ayos. May sabaw, may prito. Luto ni ano to, itong sabaw. Luto ni Inaro.
Akin to malaki ah.
O di, isa lang sa'yo, sa akin mga maliliit. <laughs> Sa kanya daw yung malaki. Talaga naman.
Ang kinain ko may kiulang na, pinaulam ko kay Lola. Siyempre malaki yan.
Iba talaga yung madalang makatikim ng isda.
Mas gusto ko pa nga yan kaysa sa karne. Kahit araw-araw ko isda.
Magkamay tayo, magkamay. Sarap kasi magkain pag nakakamay. Hmm. Kanya daw yung malaki. Yun na lang to.
Kailangan mo na sa bata. Ay, sa matanda pala.
Kain tayo.
Okra.
Okra. Luto niya. May okra, may gabi, may patatas. Okay na, sarap na.
Ang luto yun.
Lutong Batanggenyo daw.
Walang alam kong luto eh. At mahal.
Lutong Batanggenyo.
May lasa. May lasa, gaan lasa. Okay man.
Hmm? Pwede na. Hmm. Lambot ng karne.
Bukas pa ako kay Lola kasi kala ko matigas pa eh.
Hmm.
Hindi ko na kinuha kay Lola at baka matigas hindi niya kainin. Sayang. Nakakain to ah. Kinain ko ang akin.
Hmm, matino ka pa yan.
Ingalot ko. Nangangalutin. Kaya medyo tusta. Ito ang gusto ni Lola. Ang dami na niya nakain.
Ito na yung ulam namin kanina eh.
Mm. Sinigang.
Hmm, sinigang ko.
Masarap ba yung sa sinigang, pag sinigang?
Hmm, okay. Magandang isda to, hindi to malansa.
Eh, medyo marami-rami. Eh, sabi ko bukat hingi ako.
Hapunan.
Hmm.
Buti may huli sila. Nagdaong kasi may bagyo ano.
Hmm?
Nagdaong dito.
Hmm. Sa green net na huli to.
Saan?
Tabi, green net.
Hmm.
Pag ano, danggit naman. Sawa na sa danggit na naman. Daing.
Live ba yan? O ano?
Video.
Mm.
Sarap kumain.
Di sana ako magluto ng ulam. Nung naisip ko, wala pang may ulam kayo ulam.
Buntot oh, malutong.
Kasi kulang nga ng, hindi ko sana luluto, kulang nga ng rekado, walang sweet corn.
Hmm. Okay naman ah.
Ay, isip ko yun. Wala rin tayong ulam. Isip ko, wala tayong ibang ulam. Ito kakainin pa.
Nasaan na? Tama na yan.
Ulo.
Isipin.
Yay! Yum yum! Laki. Oops. Pinakahuling niluto. <laughs> Malaki. <laughs> Naisang ko kay Naro.
Tawa siya eh. Kinuha niya yung malaki eh.
<laughs> Naisang ko kay Naro. Ay, malaki akin. Kala mo, ano, siguro isip mo na ito kanina. Nako, yari ito nga. <laughs>
Alam na.
Ayaw na lang yan, ang isda.
Hmm.
<laughs>
Mahilig siya sa isda. Kaya na pag napunta sa matira siya sa Pangasinan, hulian ko ng hulian ng isda.
Mm. Sa isang araw mo sarsyado naman. Pag wala tayong may ulam, yung isda dyan, isda kaya mo. Sarsyado niya.
Isda ba yan?
Oh, yung pula, yung dati pa. Pag wala may ulam, no choice. Hmm.
Sarap tipin yung ulo. Ang lasa.
Crunchy, oh. Pati tinik kain.
Kamayin mo.
Hmm, tinik nga ako. Lagi ako natitinik pag ginaganon ko. Sinasalubsob.
Tignan mo kasi para di ka matinik.
Ano? Tagal ko niluto sa kuwan yan. Kalan.
Alin?
Karne. Bago ko nilagay sa tingko.
Ay, sobrang lambot.
Bago ko nilagay sa tingko, luto na ang patatas.
Sarap naman eh. Lam
Lalo na nga kung may sweet corn. Eh, wala nga. Nan Akala ko ginakabili tayo nun. Di kinakita natin. Di pala tayo nakakuha.
Di daw man.
Kahit na, kasi mas wala. Walang, ay walang puti.
Kala ko ah.
Alam, alam pag walang puti, hindi na tayo magaganon.
Kala ko ayaw mo eh.
Ikaw naman, may gusto ng puti.
Matamis yung puti.
Ay, pag meron, di puti. Pag wala, no, choose tayo doon sa dilaw. Pampalasa din kasi yun. Ah, mabango siya. Papak-papak lang ako.
Nakaubos na ako ng isang sandok na ano, kanin.
Ikaw na makakaubos na. Ay, enough na sa akin.
Sandok ulit tayo ng kanin mga idol. Wow, mainit pala.
<clears throat> Hindi ako nagkanin kanina eh. Noodles kami ni Lola. Di ba galing ako school?
Mm.
Di na nagluto. Noodles at itlog.
Ako.
Sinamahan ko ng itlog, tigisa kami. O, edi busog na. Tas tinapay. O. Ay, busog din si Lola eh. Ba, ngayon lang uli nag-noodles yan. Tagal na kami hindi nag-noodles. Buti may stock si Amo dyan.
Sabaw. Di masarap. May sabaw, may prito.
Mm.
Mm. Natabunan yung isda ko.
Lumangoy na sa sabaw.
Tumangin na sabaw.
<laughs> Ay naman na.
Mm.
Binubuhay mo pa yung isda mong niluto. <laughs>
So, kumain ngayon sa malamig. Lamig ng panahon.
Kumain. Matulog.
Dami namin kanina. Sabi ni Che, wow, ang dami ko na estudyante.
Ilan kayo? Pumasok si Tita Maria?
Yung dalawang Vietnam di pumasok. May work yung pag-Sabado eh. Mm-hmm. Kasi Helen.
Ilan kayo?
Kami,
Di na.
anim, lima kami kanina. Ba, anim. Anim kami. Bali, walo na kami. Yung dalawa, hindi nga pumasok. May trabaho yun. Pag Sabado. Huwebes at Biyernes lang nakakapasok. Sabi niya, ang dami ko na estudyante. Yung asawa ng senado na uli. <laughs> Supportive sa asawa niya. Nakita ko na yung asawa ng isa, yung mukhang Bombay. Bata pa rin. Yung sa isa yung bago, macho, matanda na asawa, ano. Bata pa ng babae. Yung sa isa yung sa Bombay, ka-level lang niya ang edad. Yung parang hindi naglalayo. Tama lang. Parang si Kuwang, si Kabayan. Parehas lang sila ganun. Hindi magkakalayo ang mga edad. Mukha.
Kumain. Parang hindi nabubusog.
Hmm, suka. Sabi ko sa'yo, kulang suka.
Hmm, maglagay ka na. Pati ayaw mo ng suka.
Sausaw. Eh, pag ikaw nagtimpla, mayam-yam eh. Sarado pa inaro.
Bukas na yan!
Ay, di, hindi mo tinanggal yung lock.
Hmm.
Tama na. Bay, may pansit pala. Oh, dinidman mo na. Mahanghang to.
May ano yan, merinda.
Iniinit na yan kanina. Hindi naman kinain na nagdala.
Yan. Busog na tayo sa ano.
Kinain ko kalahati.
Hmm. Pangalawang isda. Hmm. Sarap ang pagkaprito.
Sariwa-sariwa kasi. Kaya makuha siyang kainin.
Wala na, ilang araw naman walang laot. Hindi naman tayo makatikim ng isda. Daming hangin.
Ilang araw ba yan?
Abutin natin hanggang twenty-two siya.
Ano ba ang petsa ngayon?
Shit, this is.
Ang haba isang linggo.
Pero pagkatapos nun, lautan na talaga.
Diretso na. Uwi na kayo nun.
Eh, ano na, opo na, medyo mahaba na.
Hmm, bye-bye na.
Bye, paalam na tayo. Bye-bye po mga idol. Bye. Opo nga.